Hello guys, good morning sa tanan, no? So, may problema ako dito eh. Yung mga gamit ko kasi nagalo-alo na. Yan, yung mga tools ng pang-bike natin, nagalo-alo na. So, need ko itong i-separate para hindi mahirap mag, ano, maggamit. Minsan kasi inutusan ko yung anak ko na kunin yung mga gamit ay, ano tawag doon? Hindi niya alam kung saan niya kukunin kasi nagalo-halo na, oh, nagalo-halo na. Yung merong mahiram, tapos pagbalik, hindi na ayos ng insakto. So ito, yung gagawin natin, ililipat natin ang isang toolbox. May toolbox ako dito, kaso ito, oh, tingnan ko. Hindi, hindi na rin nag, ano, hindi na rin nagtugma. So buksan muna natin to. So ito pala mga guys, ay pinadala sa atin ni TikTok. So pakita ko lang sa inyo. At least kung meron kayong mga gamit, so mga tipon nyo gigya sa isa lang kasuludlan, diba? Kasi unti-unti ako nagbibili ng mga ano, nagbibili ako ng mga tools kasi ano ang ano tawag natin dito? Ang mekaniko tayo eh. So ayan. So ayan. So sa mga willing mga guys, no, uh, mag-ipon ng mga gamit, so mas maganda talaga na meron toolbox kayo. So sobrang mura lang nito. So sa mga makakita nito mamaya, baka gusto nyo, andyan po sa yellow basket natin. Sobrang mura lang po. Ito po siya. Centaur na toolbox mga guys, Centaur. Ayan. Sobrang ganda. Oh. Ayan po yung mukha niya. Ayan. Yung brand po, tingnan nyo na lang. Ayan ah. Centaur. Ayan. So titingnan natin mga guys kung ano karami yung malagay dito. So dito, meron kasi ako dito mga ano eh. Eto. May mga drill bit kasi ako dito. So dito natin yung ilalagay. Ayan. Ito pa. Yung ano, dito yun sa kabila. Dali, lapit mo. Ayan, para makita nila. Dito natin ilagay. And then sa loob nito, ayan. Yon. Madaming lagayan. Pwede ito. Pwede rin dito. Pwede rin ito. O, di ba lang? So sa ilalim, marami tayong malalagay dito. Yung mga allen tools ko. Dito natin malalagay yung mga crescent, ano tawag dito, adjustable wrench. Ito minsan kasi na, nalalaglag to eh. Need to, ano, ayusin talaga ng gusto. Ah, Star Tools to. Eh, <clears throat> binili ko rin to sa ano, Kleinman yung brand niya. Ayan. Yung vice grip na bigay sa akin ni kumpare ko pala, ano, ah, Glenn Marsumio. Thank you so much ito. Meron na tayong mga socket wrench. Ito mga guys, yung puller to para sa cassette type na ball bearing. So ayan, nakita nyo naman siguro. Ito pa yung para sa link natin. So ito pwede naman dito sa ilalim. So kung gusto niyo lagyan dito sa ibabaw, pwede rin. Ayan, ito yung flat screw natin. Ano pa? Ito marami pa dito, tingnan mo. Ito ang dami pa oh. Yung allen tools ko. Yung pang bike lang, inililipat ko dito kasi meron pa talaga akong gamit na ano, na Para sa ibang ano pang bahay na gamit, ito. Ating Allen wrench, yung cutter natin. So, mag-aayos na tayo. Ready ready na, isang bit-bit na lang. So, ayan mga guys, sa mga gustong bumili ng ating toolbox na ang brand ay Zentor. So, tingnan niyo po sa yellow basket natin. Andyan, sobrang mura lang po. Ayan. Tapos, yung maglalak ka, sobrang tibay. Oh. Yun. Ito ba? Ito. Hmm. So, ayan na. Okay na? Lipay ka na? May nakita ka naman nga quality nga suludlan. Bye-bye! Salamat!